So dun sa mga transplant patients, saan tumutubo itong tumor?
Dun sa ano, yung sa Native niyang kidney.
Ay, yung ano?
But may cases na nakita ko na yung nag-donate, Meron pala.
Dun sa transplanted.
So, yun. Pero that's very, hindi naman yan common. Very rare yan.
So ngayon, yung mga nagdo-donate, hindi ba tinitingnan muna kung may possibility sila or may genetic history ng cancer?
Ang ini-screen lang naman sa kidney is kung ikaw magdo-donate, di ba? Kung healthy yung kidney mo, yung pangangatawan mo. Of course, cancer is i-check din, but it's not so common naman kasi kaya hindi rin natin masasabi na i-check.
Okay. So, paano yun? Pag kunyari nagka-cancer yung kidney, ano nangyayari?
Ah, okay. Usually, kung operable, pwedeng tanggalin, pinapatanggal. Yun naman talaga yung treatment for renal cell carcinoma. Tatanggalin yung bukol. Kung sakaling hindi siya kumalat, yun na yun. Babantayan na lang. Unless kumalat siya, kunyari pumunta siya sa lung, sa buto, sa liver, dun ka lang maggagamot. Dun ka lang magtitreat.
Ah, okay. So, ibig sabihin, pag tinanggal yung kidney na may cancer, okay na? Wala na, radiation?
Okay na, Wala na, wala. Basta early stage siya.
Pati chemo, wala na rin?
Wala na rin. Basta maagang makita.